Ayan, hi sa inyo mga ka-taste buds. Ngayong araw tayo magluluto kami ng pusit. So ito mga ka-taste buds, ito mga ka-taste buds, hayaan muna natin uminit ang kawali bago tayo maglagay ng mantika. Ayan, so pwede tayo maglagay ng mantika. Tamang dami ng mantika. Mag-isa tayo ng sibuyas, bawang, kamatis. Kaya hayaan muna natin mag-isa yan. So ito naman yung ilalagay kong pusit. Dami niya, no? Lagay na natin to. Kuha tayo ng paminta. Siyempre, lagay tayo ng asin. Kahit maglalagay tayo ng toyo, maglalagay pa rin tayo ng asin. Ayan, okay na ganyan karami. Then haluin natin yan. So ito, maglalagay tayo ng tamang dami ng tubig. Huwag naman napakadami. Okay na yung ganun. Tinansya na lang natin yung ano niya. Kaya pakuluin pa natin to. Pagkulo, lagay tayo ng toyo. So guys, lagay tayo toyo. Tansyahan na lang yan. Ayan, huwag naman masyadong napakarami. Next na gagawin natin dito, pagkalagay ng toyo, hahaluin muna natin yan. Then, maglalagay tayo ng isang pirasong Knorr shrimp cube. Yan, okay lang maglagay kayo ng shrimp cube dahil pusit naman ang niluluto natin dito. So, then hahaluin natin yan. Ayan. Magiging napakalasa niyan. Mamaya babalansihin pa natin lasa nito. Then maglalagay tayo dito sa sotanghon mamaya. So yan, ngayon maglalagay tayo ng bahagyang dami ng suka. So tandaan, lagi mas marami ang toyo kaysa suka. So ayan, pagkalagay ng suka, hindi muna natin ito hahaluin. Hayaan muna natin na ganyan. Mga taste buds, lalagyan natin ang sotanghon. So ayan, ganyan kasimple lang pagluluto niya, no? Ayan, hahalu-haluin natin yan. Yung ibang sabaw niyan, i-absorb pa ng sotanghon.
Ito naman ay luto na. So bahagyang maglalagay tayo dito ng tamang dami ng asukal. Huwag naman napakadami. Okay na yung ganyan para mabalanse lang yung lasa, syempre, di ba? Natin ito, hahaluin lang natin yan. Then luto na rin kaagad yan. Pagkahalo, yun na. At saka nalasahan ko na rin yan. Okay yung lasa. Perfect ang alat. So kailangan talagang dagdagan na lang ng asukal. So yan. So yun, ganyan kasimple magluto. Adobong pusit. Ayan. So ito, lagyan pa natin ano, pala ng ano, dahon ng laurel o bay leaves. Then, luto na. Ating napakasimple at napakasarap na adobong pusit na may sotanghon. So ayan, kung nagustuhan nyo rin to, aba, ano pang ginagawa nyo? Subukan nyo rin ng ganitong luto. Subukan nyo na rin to.